Ay! <laughs> Takot ako, mahal.
Ayoko na manood. Tulog na tayo. Huwag na tayo manood ng ganyan.
O tara na, tulog na tayo. Ayoko na, ayoko na. Naantok na rin ako eh.
Oh, good night na. Ayoko na manood. Ay. Hmm. Mahal, ikaw ba yan? Huwag mo ako niloloko, ha? Mahal, okay ka lang? Ah, sakit ng ulo ko. Halos mamatay ako sa kaba sa'yo.
Yan ang tinatawag na bruxism. Usually dahil yan sa stress, anxiety, o kaya kapag kinukulang ka ng tulog. Pwede maglagay ng warm compress para ma-relax ang muscles at umiwas sa kape o alcohol bago matulog.